Magandang araw, mga kaibigan. Kamusta kayo dyan? May huhulaan tayo ngayon dahil may mga kliyente tayo, mga negosyante, lalo na sa Chinese community sa Binondo and sa buong Metro Manila. Nagtatanong sila kung sino daw ang mananalo sa pagka-mayor sa Manila itong election sa Mayo. Sabi ko, sige, babasahin natin gamit itong aking golden foil tarot cards. Simpleng tanong lang naman yan eh. So, kaya titingnan natin. Ibalasa muna natin ang cards para makita nyo kung marunong kayong mag-interpret ng tarot cards. So, malalaman nyo kung ano talaga ang mangyayari. Isko ba ang mananalo? Si Honey Azcuna or si Sam Verzosa? Ito na, i-cut natin ang cards. So, tingnan natin kung ano ang maging outcome ng eleksyon sa Manila, sa City of Manila. Nine of Wands. So, bawat kandidato sa pagka-mayor ngayon, sinisiguro kung ano ang kanilang gawin para ma-maintain ang boto sa kada distrito at saka barangay. So, Nine of Wands ang lumabas, medyo naniniguro. Tingnan natin. Tingnan natin ang card ni Isko Moreno, ni Honey Lacuna, ni Sam Verzosa. Magdodraw tayo ng tag-apat-apat na cards bawat isa sa kanila. Ito ang panguna kay Isko Moreno, kay Honey Lacuna, ang pangalawa, at pangatlo kay Sam Verzosa. So, tingnan natin ang mga cards ni Isko Moreno. Knight of Pentacles, Eight of Wands, the Devil, and Queen of Pentacles. Ang kay Honey Lacuna naman, Queen of Wands, the Lovers, Four of Wands, and Eight of Swords. Ang kay Sam Verzosa naman, Five of Wands, Three of Cups, The Hangman, and Temperance. So, kung tingnan natin ang sa kay Isko Moreno, hindi inaasahan na ganito kataas ang porsyento na makuha niya sa survey. At may devil card, so ibig sabihin mayroong mga taong hindi siya gustong umupo. Pero ang outcome, Queen of Pentacles, so ibig sabihin yan, may isang tao, may isang babae na malaking negosyante na tumutulong sa kanya para siya ay manalo. So, malayo pa naman ang eleksyon, may siguro isang buwan pa tayong hihintayin, pero titingnan natin ang sa kay Honey Lacuna. So, Queen of Wands, the Lovers, Four of Wands, and Eight of Swords. So, halata sa kanyang cards na siya ang incumbent mayor ng City of Manila. At siyempre, naka-establish na rin siya ng kanyang political machinery. Pero hindi siya sigurado kung mananalo siya dahil malakas ang kanyang kalaban, lalo na si Isko Moreno. So, pero may hinihintay siya na pagkakataon para malamangan niya si Isko Moreno. Eh, ito naman si Sam Verzosa, although maraming mga tao sumusuporta sa kanya, lalo na sa barangay level or sa mga slum area, pero hindi pa rin sapat ang mga tao sumusuporta sa kanya dahil siguro kulang pa ang kanyang investment or ang pag-prove sa mga tao sa City of Manila na capable siya maging mayor ng lungsod. So, pero ang outcome niya is temperance, ibig sabihin nito, manalo man siya o matalo, ipagpatuloy niya pa rin ang pagtulong sa mga mahihirap sa City of Manila. So, kailangan lang para umangat ang kanyang kandidatura, kailangan niya mag-reach out sa mga tao mayroon ng posisyon sa gobyerno or sa lungsod para tumulong sa kanya. Pero sa nakita ko, medyo kulang siya siguro sa kanyang political machinery. So, titingnan natin ano ba ang outcome. Iisang card lang para sa kada kandidato. Sa kay Isko, kay Honey, kay Sam. So, ang kay Isko, Queen of Cups, ang kay Honey Lacuna, Ace of Swords, kay Sam Verzosa is the Tower. So, halata sa kanilang mga cards na si Sam Verzosa wala talagang kalaban-laban sa dalawang malalaking kandidato.
Strong at malalaking kandidato, si Honey Lacuna at si Isko. Pero si Honey Lacuna, kung napapansin nyo, sa kanyang cards na Ace of Swords, hindi din siya magpapatalo. So si Isko Moreno naman, dahil sa mga tao sumusuporta sa kanya, hindi rin siya papayag na manatalo siya. Pero titingnan natin sa araw ng eleksyon. So i-project natin ang ating mga isipan sa araw ng eleksyon at pagkatapos ng eleksyon. Kukuha tayo ng tatlong cards kay Isko, kay Honey, kay Isko, kay Honey. So, kukuha din tayo ng isang card para sa outcome. Grabe, Wheel of Fortune, no? So, talagang magkakaroon ng malaking pagbabago sa mga ekspektasyon ng mga tao. So, sa nakita natin sa tatlong cards na nakuha natin kay Isko, so halatang halata na babalik sa posisyon ng pagka-mayor ng City of Manila si Isko Moreno dahil sa Four of Swords, Six of Cups, and the Hierophant. So, ibig sabihin, siya yung itatalaga. Babalik siya dahil dito sa Six of Cups, uupo siya ulit sa City of Manila bilang mayor. Dito naman kay Honey Lacuna, although hindi siya mananalo, pero magkakaroon siya ng posisyon sa gobyerno. Pwedeng isa sa mga government agencies. Pwede siyang maging ambassador, pwede siyang magkaroon ng posisyon sa tinatawag na Department of Tourism or magiging advisor ng presidente. Yan. So, ang mangyari naman kay Sam Verzosa, tingnan natin, kukuha tayo ng tatlong card sa kanya. Siya, tuloy pa rin ang kanyang pagnegosyo at pagtulong sa kapwa tao, lalo na sa mga mahihirap. So siguro sa next election, tingnan natin kung mayroon siyang pwede pang manalo. Siguro hindi na magiging mayor sa pagka-mayor, kundi pwede siyang bumalik sa Congress. Tingnan natin kung congressman sa isang district or isa sa mga district ng City of Manila or party list.
District or party list. District or party list. Magiging congressman siya sa isa sa mga distrito ng City of Manila sa susunod na eleksyon. Hanggang dito na lang, mga kaibigan. Sana na-entertain ko kayo. Pero ang aking mga nakikita at mga naramdaman, base lang ito sa aking intuition. Nakikita ko lang ito dahil ito yung mga sinasabi ng cards, in-interpret lang natin. Hindi tayo nag-predict dahil sa survey. <laughs> Kasi pwede naman tayo tumingin sa cards kung sino yung mataas sa survey. Hindi na kailangan tanungin lang ang 1,000 tao. Eh, baka ang 1,000 tao na tinanong, maraming pabor kay Isko kaysa kay Honey Lacuna. Eh, kung sa 10,000 na sa banda roon, sa bandang ano, kung ano man distrito ng City of Manila, eh kung ang pabor naman doon, majority kay Honey Lacuna, so hindi natin alam. Pero dahil binasa natin sa ating mahiwagang cards, nabigyan tayo ng idea na most probable mananalo si Isko Moreno. Pero hindi ganon ka dami ang abanse. Sa wari ko, hindi aabot ng 50 mil ang abanse ni Isko Moreno sa kay Honey Lacuna pag nanalo siya bilang mayor ng City of Manila. So hanggang dito na lang, mga kaibigan. Kung nagustuhan nyo ang video ito, paki-like, share, and subscribe. Maraming salamat po. Bye-bye!